Five sardines. Fried sardines pala to, fried sardines. Tausi, ano. Sarap to. Bumili tayo sa ano, sa may sinag. Ito na ang uulamin natin, ano. Isda. Nasa isda na nasa dilata. Bango ah. Kain tayo. Ha?
Sige lang.
Alas dose na eh. Hindi ka pa kakain.
Kumain na ako sa baba.
Saan?
Nung nag-aksidente, pagtapos, pag
Buti ka pa, nakakain ka na.
napautos na nga lang ako, di na ako tumawid eh.
Ha?
Pautos na lang ako. Ha? Init.
Hindi ka pa tumawid? Ah, nagpautos ka.
Takot na ako tumawid eh.
Kain tayo.
Sige lang.
Mainit talaga ngayon. Mabuti nga dito, mahangin-hangin, no? Sa kubo. Kakalbo ka na.
Huwag ka ba bati ng bati?
<laughs> may, may ano, may ano na dito sa ano ah, sa <laughs> may ano na dito sa dulo ah. May pugad na. <laughs> Ayaw mo kasi akyatin eh. <laughs> Oh, yan na. <laughs> Alam na, alam na. <laughs> Kain tayo, kain. Bumili na naman tayo ng kanin. Ayan. Init. Hindi na tayo nagsaing. Wala, wala pa si ano, wala pa si Sardani. Hindi pa dumating. Magbili tayo ng ano yan oh, five five sardines. Fried sardines pala to, fried sardines. Tausi, ano. Sarap to. Bumili tayo sa ano, sa may sinag. Ito na ang uulamin natin, ano. Isda. Nasa isda na nasa dilata. Bango ah. Hmm. Bango. Oh, yung sauce niya oh. Ang sarap ng ano, sauce. Oh. Ayan ang fried sardines. Hmm. Ang daming laman. Tayo mag ay ano, magpatanggal. Hmm. Ang dami skip.
<laughs> Ayaw magpatanggal. Ayaw na ta. Ah. Ayun. Tanggal din. Ah. Kunti lang. Up. Ang sarap kain-kain, no? Ang sarap ng sardines, oh. Fried sardines. Mm. Lugaw. Mm. Parang lugaw. Mm. Ulam pa tayo. Ang daming laman. Mm. Mga langaw kayo. Sarap. Mm. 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 Up. Good. Tapos na.